Muling iginiit ni Senator Christopher Bong Go ang kanyang suporta sa 2026 proposed budget ng Department of Health, DOH, ngunit binigyang diin na dapat itong samahan ng pananagutan at maayos na paggamit ng pondo upang matiyak na magiging ganap na operational at kapaki-pakinabang sa publiko ang mga health facilities. Ayon kay Go, matagal na niyang paalala sa DOH na tiyaking natatapos at naaayusan ng maayos ang mga proyekto. Pinuri rin niya ang ilang LGU tulad ng Imus at General Trias na kusa pang naglaan ng pondo upang pagandahin ang kanilang mga super health centers na anya ay dapat magsilbing mini-hospital para sa outpatient services. Binigyang diin ng senador ang kahalagahan ng accessible outpatient care, lalo para sa mga mahihirap na hindi agad nagpupunta sa ospital. Inihalimbawa niya ang mga programa gaya ng bagong Urgent Care and Ambulatory Services, BUCAS, at Yaman ng Kalusugan, YAKAP, na nagbibigay ng libreng gamutan. Hinimok din ni Go ang DOH at LGUs na tugunan ang kakulangan sa mga personnel at tiyaking hindi mauwi sa pagiging white elephant ang mga pinondohang pasilidad. Nanawagan din siya ng mas mabilis na konstruksyon ng mga ospital upang magamit agad ng mamamayan ang mga ito.